Kung talento mo ang pag sa sayaw, subukan na ang maging isang choreographer. Alamin ang Deskarte sa RAKET. Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang RAKET. May talent ka ba sa pagsayaw? Well, Raketera at let me handle this. Narito ang mga RAKET o trabaho na pwede mong pagkakitaan anytime, anywhere. Pag usapan natin ang pagiging choreographer o yung tuturo ng sayaw. Dito, hindi mo na kinakailangan ng degree o diploma. Dahil ang kailangan mo lamang ay may talento sa pagsayaw, which means may knowledge ka sa iba't ibang genre ng sayaw, mapawaltz, hip hop at iba pa. At marunong ka din dapat i-timing ang moves mo sa music. Paano ang kitaan dito? Ganito lang 'yan. Ang sweldo bilang choreographer ay nakadepende sa dance company na a-applyan. At nakadepende rin ito sa mga estudyante yung mag -e enroll pero kadalasan nagre-range siya ng around 500 to 1,000 per hour. Kaya ano pang hinihintay mo? Unleash your potential at ipakita ang natatagong talento sa pagsayaw. That portion was brought to you by Arena Plus. Sa Arena Plus, astig sa sports. Download Arena Plus app now in App Store or Google Play. You can watch it also on arenaplus.ph.